Uh, well, although binawi na, no, at ayaw na raw, hindi na raw ipipilit ng Vice President yung ito, itong mga uh, confidential funds uh, sa kanyang opisina, maging sa DepEd na sinabi niya kahapon, ay hindi pa rin ito magiging sagka, no, para para igiit pa rin na ipaliwanag ng Office of the Vice President itong one hundred twenty-five million na ginamit niya, ni-request niya, at ano no, uh, ayun nga, um, kailangan niya pa rin ipaliwanag saan ito uh, ginamit, at kailangan ay ano no, kailangan ay uh, kung kung di niya ito mapaliwanag at hindi niya ito ginamit ayon doon sa provision noong joint resolution o yung mga mga circular, joint circular ng iba't ibang mga ahensya, ay dapat na naibalik niya. Okay? So napilitan na sigurong magdesisyon ng ganito ang ang Vice President dahil talagang naging mabaho ano itong confidential funds at talagang inayawan ng taong bayan uh, itong confidential funds dahil nga ito ay secret at di rin naman nila maipaliwanag. Kaya uh, kami rin hindi rin natitinag, dapat pa rin dinggin sa kong- Kongreso yung aming resolution kaugnay dito sa resolution natin, kaugnay in aid of legislation, kaugnay dito sa C I F, and come up with a, a legislation para i-abolish talaga itong mga uh, confidential funds sa mga uh, national agencies at iba pang mga uh, ahensya na hindi naman kailangan ng confidential funds. At kami ay pag, ipagpapatuloy pa rin namin hanggang sa last minute or last seconds ng BICAM Committee, Bicameral Committee, uh, itong paglaban against sa confidential funds. At isa pa rin, ano, um, hindi dahil uh, uh, isa pa rin sa naging nagtulak uh, siguro sa naging desisyon ng Vice President na ayawan na itong confidential funds ay dahil nagiging unpopular na uh, unpopular na yung kanyang stand, no, dito sa confidential funds. At nakita naman niya, maging ang kanyang mga kaalyado dito sa Kongreso ay talagang um, uh, sumali na rin doon sa desisyon para i-abolish sa, sa, sa ahensya niya at sa ibang mga ahensya itong confidential funds. So patuloy pa rin tayo, no, uh, hinihimok natin ang ating mga mamamayan na bantayan pa rin natin ang budget hanggang sa ano no, hanggang sa sa BICAM, uh, hanggang sa mapirmahan ni President uh, Marcos Junior